Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mahina ang swerte, iwasan ang makipag-deal muna ngayong araw, baka makuhanan ka ng idea kung makikipag-usap, mahina ang kalusugan sa pagbibiyahe, nang malayo kung gagawa ng pagbibiyahe ay dapat mas maging maingat ayon sa iyong gabay. At umiwas din sa mga dating kaibigan pag biglaang magkita, umiwas na huwag nang sumama kung may iaalok o pupuntahan para walang maging suliranin sa pera. Sa tahanan, ang pahiwatig ay dapat mo silang alalayan ang miyembro kung makakaisip na magnegosyo, dahil nasa advice mo ang ilang swerte nila sa pagnenegosyo. Sa trabaho, pag may kinaiinisan ka ay lumayo ka muna dahil baka biglaan kang pasukin ng ibang inis, ay makapagsalita ka ng hindi nararapat ang pahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 24, number 14 at number 31. Taurus, ang pinapahiwatig kung may dapat na puntahan na kamag-anak, ay gawin may malalaman ka doon na pwedeng magawa ninyo ng maayos na magpapasaya sa inyong pagsasama, at sa ibang deal ay iwasan na lang ngayong araw, walang kabuluhan na mapuntahan, dahil gastos at abala sa iyo, ayon sa iyong gabay, at kung gagawa naman ng pagpirma ay okay na magawa. Sa trabaho, pag may dapat talakayin pag iyong alam ay huwag kang magpapatalo, basta mahinahon ka ay magagawa mo ang iyong gusto para mapasa iyo ang gagawin. Sa pera, pag lumapit ang uncle pag tungkol sa kalusugan ay iyong pagbigyan kahit maliit na halaga ng pera, nang magkaroon ka ng dasal lagi na maayos na kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 35, number 19, at number 21. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano o iniisip na other income ay doon ka sa masaya ang isipan na gagawin para mapag-concentrate ka sa iniisip, at tumanggap lang ng opinion sa mga kapamilya ng may malalaman na bagong idea. Ang gumawa ng deal ngayong araw ay okay sa iyo basta maging mapagmasid lang, at maging striktong ugali ang dapat na magawa ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa pera ay maswerte at buenas ang mga hawak mong pera ngayong araw, pag-unlad kaya bawal ka magpalabas ng iyong pera sa ibang tao. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang sinyales sa iyo na suliranin, ang pwedeng mangyari ay masayang pag-iibigan, sa gabi na magbibigay ng good energy sa tahanan at magpapaganda ng inyong mga kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 10 at number 30. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw pag may mga pag-uusap na pupuntahan ay gawin basta maging mahigpit lang sa pera at pagbibigay ng kaalaman at hindi ka magagawang malamangan, at ngayong araw ay iwasan muna kung makakaya na bumiyahe ng malayo kung deal ang iyong pupuntahan, siguradong gastos ang asasa iyo, pwedeng sa paghina ng kalusugan o may makaaway na tao ng lihim na iyong pagkainis, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay bawal ka muna tumanggap ng bisita sa kabahayan dahil kukuha siya ng good energy ng swerte sa inyo ang makakapasok na bisita, at sa iyo namang pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, ang magpautang sa tiwala ka na makakabayad sa iyo, at lalong dadami ang iyong pera dahil makakabayad ng maayos. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging mahaba lang ang pasensya para walang kalungkutan na mangyari, at ganoon din sa pagmamahalan, pasensya ang puhunan ngayong araw para walang maging suliranin sa pera o sa ibang bagay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24 at number 16 at number 14. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kung magagawa ay iwasan ang mga tao na maurirat o transaction para ang iyong aura ay hindi mabigyan ng gastos at pagkainis, pero kung tutuloy ay maging mahaba ang pasensya ang naaayon na magawa. Okay pa sa iyo na makasama ang mga kamag-anak at kapatid pag may deal para ang aura mo na mahina ay mawala. Kung may gagawin ay okay pa ang pwedeng maging resulta, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw, kung may biglaang bibisita sa iyo ay iyong tanggapin dahil pwede kayo ay may mapag-usapan na parehas na magbibigay ng ikakasaya ninyo kung kikita ng pera o ibang project ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na buenas kang araw, lalo kung maaga ang pagpasok ay tuloy-tuloy ang sinyales na masayang araw sa hanap buhay. Ang iiwasan lang ay kasama sa trabaho na mahilig mangalabit dahil suliranin sa pera at gawain ang magagawang maibigay sa iyo. Sa pagmamahalan lang ang pahiwatig ang magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan ay mag-aalis ng bad energy sa inyong mga isipan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 24, number 32 at number 10. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig pag naging wise at ang mapagmasid ay may lalabas mo ang iyong tunay na talino sa pakikipag-usap ay magagamit ng maayos, at madadala mo sa masayang resulta sa iyo ang magagawa. At ngayong araw bago ka pipirma ng isang kontrata ay dapat mong ikonsulta sabihin sa minamahal, para ang idea niya ay maibibigay sa iyo nang maging sigurado ka sa resulta ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig din ay laging unawain ang mga nasa pamilya kung may kahilingan ng lalong gumanda, na magpapasaya sa iyong pamilya kung magagawa talaga ang kanilang mga kahilingan, at sa pera ay maganda ang mag-abot sa mahal kung may ekstrang pera, at nang laging madatingan ng maayos na pera ang tahanan. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad ang pinapahiwatig, dapat ay maging mas masinop at laging dalhin at ingatan ang mga nagawa at maging maunawain na ugali sa mga kasama sa trabaho, na makauwi ka sa bahay ng masaya na walang problema. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 36 at number 18. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas ang pakiramdam pag may gagawin na deal dahil sinyales na mapagsamantala ang kausap sa pera o makakuha ng iyong karunungan, maging maingat lang para pag naghiwalay kayo at kasiyahan para sa iyo. At ngayong araw ay umiwas muna sa pirmahan kung meron ng ligtas ka sa problema sa hinaharap. Ang bigyan mo ng oras ay ang nasabi ng minamahal na dapat ninyong magawa para okay ang mga swerte sa inyo ayon sa iyong gabay.
Sa pera ang pahiwatig ay maganda sa iyo ngayong araw ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid kung may ekstrang pera, at pag-unlad sa iyong pera at laging may katalinuhan na maayos sa pagkita ng pera. Sa trabaho may pahiwatig na pwede kang magkaroon ng maliit na problema, mag-focus sa mga ginagawa ng walang dumating na problema nang matapos ang buong araw na maayos sa gawain, at iwasan mo rin ang magpautang sa kasama sa trabaho dahil baka sa hinaharap ay maging walang kibuan kayo dahil sa pera. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 16, number 27 at number 40. Scorpio, ngayong araw may senyales na pwedeng magkaroon ng deal sa kapatid o kamag-anak, na pag iyong nabigyan ng desisyon ay pwedeng maging other income ninyo talaga sa hinaharap na makakatulong sa bawat isa. Ang iwasan mo lang ay mga dating kaibigan ngayong araw kung makausap mo, at ayain ka nila sa kanilang kagustuhan na puntahan o ibang bagay iwasan mo dahil ikaw din ang mabibigyan ng kalungkutan, ayon sa iyong gabay, at bawal din muna gumawa ng pagpirma ngayong araw sa ibang tao. Sa pera ngayong araw kung may extra na pera ay pwedeng abutan ang mga anak lalo na ang may asawa at ang mahal para mabigyan mo ng swerte sa kanilang gustong gagawin. Sa trabaho ngayong araw may senyales na pwede kang mabigyan ng problema, gawin na sinupin ang mga importanteng nagawa, at iwasan din ang tumulong muna sa kasama sa trabaho dahil doon ang senyales na makakalihis ka sa suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya ang pahiwatig ng iyong gabay, na nagbibigay lagi ng good energy ng swerte sa pamilya dahil hindi nagkakaroon ng pag-aaway na laging maunawain sa bawat isa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 18, number 35 at number 11. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw pwedeng may suliranin na dumating kung ang iyong pananaw sa mga kausap ay paiiralin mo ang iyong kabaitan. Dapat mong iwasan muna ang ganoong ugali para ang senyales na suliranin ay mawala, at iwasan mong makasama ang ibang tao. Nagagawa kayo ng isang maliitang pagkita na deal problema ang makukuha, pero kung mga kapatid ang makakasama ay gawin okay ang inyong magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay may magandang pahiwatig kung may naiipon na pera, ay pwedeng mag-invest sa maliitang tubo na legal ang interest, at makakaipon ka ng maayos sa ganoong investment. Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok ng bisita na ibang tao, dahil mag-iiwan ang bisita na magpapahina ng kalusugan sa pamamahay kung makakapasok. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang buong araw sa mga gagawin, may sinyales lang na may gustong makuha ang iyong katalinuhan, dapat maging maingat ng safe ka sa mga ginagawa at nang hindi ka maungusan ng ibang kasama sa trabaho. Sa pangarap na pagtaas ng sweldo, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 36 at number 20. Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay laging maging maingat sa mga makakausap, at maging buo ang kaisipan at damdamin sa mga sasabihin pag iyong nalalaman ang sitwasyon ng okay na araw ang magagawa para maging umpisa ng plano sa gagawin na pagkakakitaan, kahit may kasamang ibang tao o mga kapatid ang pahiwatig, at kung may usapan kayo ng minamahal ay sabihan mo ng mas maaga na ipagpaliban muna sa ibang araw gawin, dahil walang sinyales na magiging maayos ang mapupuntahan na pakikipag-usap ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mas maingat sa ginagawang gawain, lalo na sa mga ipapagawa ng mga superior. Kung maayos mong magagawa ay maging okay ang araw sa hanap buhay, at pwedeng mapagkatiwalaan ka pa sa gawain na pag-unlad sa iyo sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 10, number 17 at number 34. Aquarius, ngayong araw ayon sa iyong gabay ay may mahina kang enerhiya, huwag muna makipag-transaction ngayong araw, para hindi na makakuha ng problema sa ibang makakausap. Gawin mo na lang ang iyong nasa isipan plano sa negosyo o magpahinga ang isang naaayon na gawin para mapanatag ang kaisipan, na magbibigay ng kasiyahan ng kalusugan at kung may dapat pirmahan ngayong araw ay gawin doon ay may malaking swerte sa magagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa pera ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, kung may napag-aralan na pwedeng paglagyan ng pera na investment, ay gawin kung talagang gusto at may sinyales na pwede kang makaipon ng maayos na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan ngayong araw walang sinyales na problema, ang pahiwatig ay masayang pamilya na pag-unlad sa ikakabuhay, na laging magagawa ng gabay na maibibigay sa pag-iibigan, hanggat madalang mag-away. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 10 at number 18. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may mga kausap ay maging matyaga na mahaba ang pasensya lalo na kung kailangan mo ng isang partner sa gagawin na pagnenegosyo, dahil ang kausap ay may sinyales sa inyo na okay kayo pag naging magkasama. Kung matapos ang usapan ay huwag nang gumawa ng ibang deal sa ibang tao, ang gawin ay sa minamahal o mga kapamilya na ang gawin para may masayang araw ka pang muling magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay maging maingat sa pagtanggap ng bibisita, magdadala ng negatibong enerhiya kung makakapasok sa kabahayan. Sa trabaho walang sinyales na problema, ang iwasan ay kasama sa trabaho, na masusungit na kala nila sila lang ang mahusay pag iyong pinakisamahan ngayong araw, ay kukuhanan ka lang ng idea ng hindi mo nalalaman, iwasan sila muna ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 10, number 27 at number 16.